Ayun, lumiko na doon. Hindi tuloy madaanan ng mga gusto magdaan doon sa MacArthur Bridge. Kahit itong gitna, napupuntahan din ng mga ano eh, mga pasaway. Hmm. Meron pa nga mga graffiti yung mga columns, poste. Ayun, dumaan. Dinadagdagan ng mga poste. Wala na yung mga vendors. Yan, may mga vendors pa dati dito. Bumalik ulit tayo dito sa may MacArthur Bridge sa Maynila. Mag-update ulit tayo ng Pasig River Esplanade. Tignan natin kung meron na uling mga bagong pilote. Ayan, ito yung merong graffiti. Kapipitura pa lang, meron na uli. Ayan. Ito, tinataasan pala itong pader ng Manila Post Office. Ayan. Madumi pa dito. Ito. Ayan, dahil mga basura sa gilid. Ayan. Kaya ayaw na ayaw ni Yorme, mga dugyot, mga maduduming mga lugar. Walang kaayusan. Puno pala ng ano to, ng duhat. Java plum tree. Ayan na. Ayan. Ito, mga steel beams. Ayun. Ah, wala pang nadagdag na mga bagong pilote. Andun pa rin. Ito, barracks ng mga gumagawa. Ito pa rin yung barge. Ang dami pang maka, nakalagay ng mga pilote. Ayun. Andun na. Tama, lumiko na nga pagdating doon. Ayan. Ayun, lumiko na doon. Mga steel beams na.
Tanghali na kaya wala nang gumagawa. Yan, mga ano na lang to. Nasa thirty to forty meters na lang. Ayan. Nasa ano na, MacArthur Bridge na. Uh, bubuo na. Hmm, ito wala pa. Wala pang steel decking. Steel deck. Ayan. Wala pa mga balustre dito. Pinoporma na yung ano, yung pagkakapitan. Ayan. Pinaka-base. Ayan. Ayan. Banda dito, halos walang mga basura. Ayan. Saka wala rin mga water hyacinth. Matagal na rin walang mga water hyacinth. Ayan. Isa pa, tingnan pa uli natin. Ganyan na ngayon. Ayan, MacArthur Bridge. Hmm. Ayan. Tumawid ulit tayo sa other side na MacArthur Bridge. Ayan. Pa, ito pa ang i-redevelop. Ang ganda-ganda ng tingnan ng monumento ni uh, General Douglas MacArthur. Yun pala, nandun na yung ano, yung rolling crane. Ayan. Ah. Tingnan natin kailan magsisimula ang Pasig River Esplanade sa parte na to. Ayan. Yan, meron ng harang. Mukhang hanggang dito lang muna. Nilagyan pala ng pader to. Ayan.
Ito pa yung isang crane. Ayun. Dito pala pinwesto. Oh. Walang gumagawa ngayon. Ayan. Bakit kaya sinaraduhan doon? Papunta ng Lawton sa may Quezon Bridge sa ferry station ng Lawton. Yan. Ang daming mga homeless doon, mga barong-barong, karinderya, tindahan. Kaya hindi rin napupuntahan yung papunta ng Quezon Bridge ng Lawton Avenue. Ayan. Uh, ganito pa lang. Uh, wala na pala yung ano, yung barge. Tanggal na. Ayan, wala pa mga ano dito, mga nilalagay na mga pilote. Ayan. Ang lapit lang nung ginagawang pedestrian walkway ngayon. Ayan. Kitang-kita na yung ano dun, yung mga poste. Ayan. Ayan, mapapaganda na to mga kabayan. Ayan. Ang dami dati mga ano dyan, mga barong-barong, mga street dwellers. Ayan. Tapos meron pang mga tumatawid dyan sa may riles, sa tulay ng L R T one. Kahit itong gitna napupuntahan din ng mga ano eh, mga pasaway. Ayan. Meron pa nga mga graffiti yung mga columns, poste. Hindi, dumaan. Hmm. Pasig River Ferry. Ayan.
Ayan, update din natin yung ginagawang ano doon, drainage sa may Palanca Street. Dito tayo sa Carlos Palanca Street. Ito na yung L R T one. Nandun ang Carriedo Station. Ito. Piniturahan pala tong isang building ng Piatti. Ayan. Ayan. Ito, magulo pa. Hindi nagagamit yung halos dalawang lanes. Ayan. Ayan, sana mapaayos to ni Yorme Isko Moreno. Ang dami ng mga ano dito eh, mga lumang buildings. Sayang yung kalsada. Kahit kasi pagawan mo ng ano to, ng sariling pwesto, ilang taon lang meron na ulit mga ano, mga nagtitinda sa kalsada. May mga vendors na uli. Quezon Bridge, dinagdagan pala ng ano to, ng ayan. Dinadagdagan ng mga poste. Ayan, tingnan natin dun.
Tignan natin. Gumaganda na tong area na to. Ayan. Ayan. Mas kita na ngayon yung daanan. Kapok. Ayan. Pero ano lang siya, rough finish lang. Ayun. Wala na yung mga vendors. Ayan, may mga vendors pa dati dito. Ayan. Ito yung linear park na merong gate. Ayan. Nandito na pala yung ginagawang drainage. Ayan. Malaki talagang drainage to. Sunlane ng sakop. Yun nga lang pag inaspaltuhan, alon-alon. Ayan. Ito. Kaso nga lang pag yun, inayos na yung ano doon, no? Dito na limit yung drainage. Yan na. Malaki na. Layout na. Yun nga lang pag naspaltuhan, nagiging substandard yung pagkakagawa. Pero kapag buong kalsada, maganda naman mga kabayan. Yun yung napapansin ko, pag mga drainage lang ang ginagawa, nagiging substandard yung ano niya, yung gawa. Yan. Ang ginagawa pa dito mga buildings. Yan. Taas-taas dito.